Nanaig ang no vote sa isinagawang plebisito sa San Jose del Monte sa Bulacan para sana gawin itong highly urbanized city. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Kasabay ng barangay at SK election, nagsagawa rin ng plebisito sa San Jose del Monte, Bulacan noong Lunes. Dito, pinagbotohan kung magiging highly urbanized city na nga ba ang lungsod ng San Jose del Monte. Pero ngayong araw, inanunsyo ng Commission on Elections na base sa pinal na resulta ng botohan, hindi na matutuloy ang pagiging HUC ng San Jose del Monte. Lamang kasi ng higit 200,000 boto ang no sa plebisito. Dahil naman dito, mananatili lang bilang lungsod ang San Jose del Monte, Bulacan.
Rejected yung proposition o yung proposal na i-convert ang San Jose del Monte, Bulacan into a highly urbanized city. Balik lang po sila sa kanilang present status na isang component city ng Bulacan.
Pero ano nga ba sana ang magiging estado ng San Jose del Monte kung nanalo ang yes? Tulad ng mga lungsod ng Iloilo, Cebu, Puerto Princesa at iba pang highly urbanized city, magiging bahagi na lang sana ng Bulacan ang San Jose del Monte sa mapa. Pero kung ang pagbabasihan ay jurisdiksyon, bukod na ang kita at pamamahala dito, hindi na boboto ang mga residente sa gobernador. Ngayong no naman ang nanalo, ano naman ang mangyayari sa Presidential Proclamation No. 1057 na pinirmahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong 2020? Sagot lang ng COMELEC dito.
Yung executive order still exists. Pero yung executive order kasi ng proclamation ay hindi mapapatupad kung wala pong pagsang-ayon mismo yung mga maaapektuhang constituency. Wala namang makakapigil dahil hindi naman sinasabi kung ilang beses na pwede mag-propose na maging isang highly urbanized city.
Dahil naman isinabay ang plebisito sa BSKE, sabi ng COMELEC, hindi naging gaanong malaki ang ginastos dito at aabot lang sa 70 hanggang 80 million pesos. May dagdag na 2,000 pisong honoraria ang mga guro na nagsilbing electoral board sa San Jose del Monte. Samantala, kahit naman undas na, may isang barangay pa rin ang nagsasagawa ngayong araw ng eleksyon at ito ay sa barangay Nag-Uma sa Calbayog City, Samar. Inaasahan na ngayong araw matatapos na ang botohan sa lugar.
Hindi na naman nakarating yung mga gamit at nagpaputok na naman doon sa area kung saan gumamit na nga ng Black Hawk yung ating mga kasundaluhan at sisiguraduhin nila na matatapos ang lahat ng eleksyon dyan po sa Calbayog City. Nakakalungkot dahil alam nyo, isang barangay na lang po yan eh, tapos hindi pa mapagbigyan ng mga armed groups.
Habang tuloy-tuloy naman ang proklamasyon sa iba't ibang bahagi ng bansa, may tatlong PDL na kumandidato ang nanalo sa botohan. Sabi ng COMELEC, habang nasa kulungan, hindi sila makakapagsilbi sa pwesto bilang kagawad. Pero hahalili muna sa kanila ang susunod na nanalo sa pwesto.
Habang sila po ay nakakulong, siyempre hindi naman sila pwede mag-dispose ng kanilang powers and function. Meron naman po tayong rule on succession Na nakalagay po sa ating local government code. In which case, yung pong barangay chairman ang nawala sa pwesto and then therefore, yung number one kagawad naman ang mag-a-assume even on an acting capacity.
Luisa Erispe para sa Bayan.